Isang banal na tinig ang bumasag sa katahimikan ng aking puso. Sinabi nito, "Iwanan mo ang iyong bayan at ang bahay ng iyong ama at pumunta ka sa lupang ipapakita ko sa iyo." Ang tinig na ito ay hindi naririnig ng mga tainga, ngunit ito ay mas malinaw at mas makapangyarihan kaysa sa dagundong ng anumang bagyo. Sinabi ng tinig, "Gagawin kitang isang dakilang bansa. Pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga sumusumpa sa iyo, at sa pamamagitan mo, ang lahat ng tao sa lupa ay pagpapalain." Ito ang mga salita ng Panginoon na nagmarka ng simula ng aking kwento. Ako si Abraham, ipinanganak na Abram sa Ur ng mga Kaldeo, sa maunlad na lungsod ng Mesopotamia, kung saan pinapakain ng mga ilog ng Tigris at Euphrates ang lupain. Ang aking ama na si Tera ay isang respetadong tao, ngunit ang aming mga buhay ay pangkaraniwan, minarkahan ng mga panahon at ritual ng isang politeistikong lipunan. Ang banal na pagtawag ay parehong paggising at isang pagputol. Gagawin kitang isang dakilang bansa, pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan, at ikaw ay magiging isang pagpapala. Genesis 12. Paano ang isang katulad ko, isang karaniwang mortal sa marami, ay napili para sa ganitong kapalaran? Ang pangako ay kasing napakalaki ng kalangitang gabi na aking tinutunghayan. At dito, sa edad na 75 taong gulang, nagsisimula ang aking hindi kapanipaniwalang kwento. Nang magpasya akong lampasan ang takot at magsimula sa paglalakbay, hindi ko maisip na maaabot ko ang edad na 178 taon o magkaroon ng isang dakilang lahi. Dito nagsisimula ang aking kwento na may pusong puno ng pag-asa at nagsisimulang pananampalataya. Sinunod ko ang Panginoon at umalis kasama ang aking asawa na si Sarai, si Lot na aking pamangkin, at lahat ng aming mga ari-arian at ang mga taong nakasama namin patungo sa lupain ng Canaan. Ito ay isang paglalakbay na puno ng pag-asa na pinapatnubayan ng banal na pangako. Kami ay naglakbay pahilaga kanluran, tumatawid sa Haran at sa wakas ay narating ang Canaan, isang lupain ng matabang mga burol at lambak. Ito ay isang rehiyong iba't ibang uri na tinitirahan ng mga Kanaanita sa mga pook na pinatibay ng bawat isa'y pinamumunuan ng sarili nilang hari. Ang buhay sa Kanaan ay iba sa Ur. Dito, ang mga bukirin at ubasan ay umaabot hanggang sa makakaya ng mata, at ang halimuyak ng mga taniman ng oliba at puno ng igos ay humahalimuyak sa hangin.
Bagaman ang lupain na aming tinahak ay mayaman at puno ng pangako, ito ay tinitirhan ng iba pang mga lungsod at kultura. Naglakbay ako sa bansa hanggang sa banal na lugar ng Shechem, sa ilalim ng puno ng roble ng Moir. Sa panahong iyon, ang mga Kanaanita ang nagmamay-ari ng lupaing ito. Doon muling nagpakita sa akin ang Panginoon nangako. Pagkatapos, lumipat ako sa mabundok na rehiyon sa silangan ng Bethel at sa pagitan ng Bethel sa kanluran at Ai sa silangan, nagtayo ako ng kampo doon. Nagtayo rin ako ng isang dambana sa Panginoon at tinawag ang kanyang pangalan. Minarkahan ang bawat lugar ng aking pananatili ng isang kilos ng pananampalataya at debosyon. Sa kabila ng mga pagsubok ng aming pananampalataya, hindi nagtagal bago ang lupaing magiliw na tumanggap sa aking mga hakbang sa ilalim ng basbas ng isang banal na pangako ay naging hindi magiliw sa ilalim ng pamatok ng isang matinding taggutom. Bakit mo kami dinala sa lugar na ito? Aking tanong habang nakatingala sa langit, naghahanap ng mga sagot. Ang desisyon na pumunta sa Ehipto, ang lupain ng Nilo, at ng mga punong imbakan ng pagkain nito, ay ginawa ng may panghihinayang, alam na susubukan nito ang pangako ng makapangyarihan na pangalagaan ang aking pamilya. At huwag matakot, huwag kang matakot, Abraham. Umalingawngaw ang pangako. Ako ang iyong kalasag, ang iyong napakagandang gantimpala. Genesis 15. Kahit na alam kong may takot sa kagandahan ni Sarai at para sa aking buhay, nag-isip ako ng isang plano. Mga tupa, baka, asno, aliping babae, asno, at kamelyo ang nagtanda sa aking pananatili sa Ehipto, na minarkahan ng disonansya sa pagitan ng kasaganaan ng mga palasyo at ang pagkaalipin ng marami sa mga naninirahan nito. Gayunpaman, ang Panginoon ay nagpadala ng malalaking salot sa Paraon at sa kanyang mga tao dahil kay Sarai. Nang matanto ni Paraon ang katotohanan, hinarap niya ako. Ano ang ginawa mo sa akin? Bakit hindi mo sinabi na siya ang iyong asawa? Bakit mo sinabing siya ang iyong kapatid, pinapayagan siyang kunin siya bilang kanyang asawa? Heto ang iyong asawa, kunin mo siya at umalis ka. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na ihatid kami kasama si Sarai at lahat ng aming ari-arian. Habang kami ay pinaalis sa Ehipto, hindi lamang kami bumalik sa Canaan na may higit pa kaysa sa aming dinala, ngunit may mas malalim na pag-unawa sa kalikasan ng aming Diyos, isang tagapagtanggol, isang tagapagbigay, isang hindi nagkakamaling gabay sa panahon ng kawalan ng katiyakan. Mula sa Ehipto, umakyat ako sa Negeb kasama ang aking asawa at lahat ng aming ari-arian, at si Lot ay sumama sa amin. Sa pamamagitan ng pagpapala ng Diyos, ako ay nag-ipon ng malaking kayamanan sa mga hayop, pilak at ginto.
Nagpatuloy kami sa aming paglalakbay, pabalik sa Hilaga, pabalik sa Bethel, sa lugar ng aming unang kampo, sa pagitan ng Bethel at Ai, kung saan ako unang nagtayo ng dambana sa Panginoon at muling tumawag sa kanyang pangalan. Si Lot na sumama sa akin ay may mga tupa, baka at tolda din. Ang aming mga ari-arian ay lumaki ng husto kaya't wala ng sapat na puwang para sa amin at sa aming mga kawan, na nagdulot ng mga alitan sa pagitan ng aking mga pastol at ng mga pastol ni Lot. Noong panahong iyon, ang teritoryo ay tinitirhan ng mga Kanaanita at mga Perizita na lalong nagpapakomplikado sa sitwasyon. Upang maiwasan ang mga pagtatalo at mapanatili ang kapayapaan, iminungkahi ko ang isang solusyon kay Lot. Huwag dapat magkaroon ng alitan sa pagitan natin o sa pagitan ng ating mga pastol, sapagkat tayo ay magkakamag-anak. Tingnan mo ang buong lupain sa harap mo. Kung pipiliin mong pumunta sa kaliwa, pupunta ako sa kanan. Kung gusto mong pumunta sa kanan, pupunta ako sa kaliwa. Tumingin si Lot sa lambak ng Jordan, na isang matabang lupa, nakahawig ng hardin ng Panginoon o Ehipto bago ang pagkawasak ng Sodoma at Gomora. Pinili niya para sa kanyang sarili ang buong rehiyon ng ibabang Jordan at lumipat sa silangan na naghiwalay sa amin ng pisikal. Nanatili ako sa Canaan habang si Lot ay nanirahan malapit sa Sodoma, na ang mga naninirahan ay kilala sa kanilang kasamaan at kasalanan laban sa Panginoon. Matapos maghiwalay kami ni Lot, muling nagsalita ang Panginoon sa akin. Pinagtibay ang kanyang pangako. Tumingala ka mula sa kinalalagyan mo sa hilaga, timog, silangan at kanluran, sapagkat lahat ng lupaing nakikita mo, ibibigay ko sa iyo at sa iyong mga anak magpakailanman. Gagawin kong ang iyong mga anak ay kasindami ng alabok sa lupa. Kung may makakabilang ng alabok, mabibilang din ang iyong mga anak. Kasunod ng utos ng Panginoon, naglakbay ako sa buong lawak ng lupain na may kamalayan sa banal na pangakong ipinagkaloob sa akin. Sa wakas inilipat ko ang aking kampo at nanirahan malapit sa mga puno ng roble ng Mamre, sa Hebron, kung saan nagtayo ako ng dambana at nakipag-ugnay sa Panginoon, nagpapasalamat sa kanyang patnubay at mga pangako ng pagpapala para sa akin at sa aking mga anak. Isang araw ang Panginoon ay nagpakita sa akin habang ako ay nakaupo sa bungad ng aking tolda sa mga puno ng roble ng Mamre sa pinakamainit na bahagi ng araw. Nang tumingin ako pataas, nakita ko ang tatlong lalaki na nakatayo malapit. Agad akong tumakbo mula sa bungad ng aking tolda patungo sa kanila at yumuko sa lupa bilang tanda ng respeto at pakikipagkapwa na nagsasabi, Panginoon ko, kung ako ay nakatagpo ng pabor sa iyong mga mata, huwag mong lagpasan ang iyong lingkod. Tumigil at magpahinga sa ilalim ng punong ito. Hayaan mo akong magdala ng kaunting tubig upang mahugasan ninyo ang inyong mga paa at magpahinga sa ilalim ng punong ito. Magdadala rin ako ng kaunting tinapay upang kayo ay mapalakas bago kayo magpatuloy sa inyong paglalakbay, sapagkat kayo ay dumating sa inyong lingkod. Sa di malamang dahilan, sila ay pumayag na nagsasabi, "Gawin mo ayon sa iyong sinabi." Agad akong pumunta sa tolda kung saan si Sarah ay naroroon at hinimok siya. "Dali! Kunin mo ang 3 takal ng pinakamainam na harina at masahin ito, at maghurno ng ilang tinapay." Pagkatapos ay tumakbo ako sa kawan, pumili ng isang piniling, mabuting pinatabang guya, at ibinigay ito sa isang alipin upang ihanda. Walang pag-aalinlangan, hinain ko ang kurd, gatas, at ang guya na inihanda sa aming mga bisita na nakaupo sa ilalim ng punong kahoy habang sila'y kumakain. Nang tanungin nila tungkol kay Sarah, ang aking asawa, sinabi kong siya ay nasa loob ng tolda. Isa sa kanila, na ang mga salita ay may bigat ng banal na pangako, ay nagsabi, "Babalik ako sa iyo sa oras na ito sa susunod na taon, at sa panahong iyon si Sarah ay magkakaroon ng anak." Si Sarah na nakikinig mula sa bungad ng tolda ay lihim na natawa, hindi naniniwala sa ideya ng pagkakaroon ng kagalakan ng pagiging ina at ama sa aming katandaan. Ang bisita, na alam ang pagtawa ni Sarah, ay nagtanong, "Bakit natawa si Sarah na iniisip, magkakaroon ba talaga ako ng anak ngayon na ako'y matanda na? Mayroon bang napakahirap para sa Panginoon? Babalik ako sa iyo sa itinakdang panahon sa susunod na taon, at si Sarah ay manganganak ng isang anak." Natatakot si Sarah, itinatanggi niyang tumawa, ngunit pinatotohanan ng Panginoon, "Oo, ikaw ay tumawa." Matapos umalis ang mga lalaki patungo sa Sodoma, aking pinagnilayan ang banal na layunin at naghanda upang magpaalam sa kanila. Ibinahagi ng Panginoon ang kanyang mga plano sa akin, pinag-iisipan kung itatago ang gagawin niya sa Sodoma at Gomora, yamang ako ay magiging tagapagtatag ng isang dakila at pinagpalang bansa, na piniling magturo ng katarungan at katuwiran sa aking mga inapo. Bago ang nalalapit na pagkawasak ng Sodoma at Gomora, lumapit ako sa Panginoon, nakikiusap para sa lungsod. Wawasakin mo ba talaga ang matuwid kasama ng masasama? Kung mayroong 50 matuwid sa loob ng lungsod, wawasakin mo ba ito?
Nangako ang Panginoon na ililigtas niya ang lungsod alang-alang sa 50 matuwid. Ang aking pag-aalala para sa katarungan ay nag-udyok sa akin na higit pang makiusap, binabawasan ang bilang ng mga matuwid na kinakailangan upang maiwasan ang pagkawasak ng lungsod sa 10 lamang. Ang Panginoon sa kanyang awa ay sumang-ayon na hindi ito wawasakin kung makikita niya ang 10 matuwid. Nang dumating ang dalawang anghel sa Sodoma ng gabing iyon, ang aking pamangkin na si Lot ay nakaupo sa pintuan ng lungsod. Nang makita sila, siya ay tumayo upang salubungin sila, ipinapakita ang paggalang at yumuko sa lupa. Nakiusap siya sa kanila na pumunta sa kanyang bahay, ang tahanan ng kanyang mga lingkod, upang magpalipas ng gabi kung saan maaari nilang hugasan ang kanilang mga paa at sa umaga ay magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Kahit na nag-aalinlangan sa una at handang magpalipas ng gabi sa plaza, si Lot ay nagpumilit ng husto na sa wakas ay tinanggap nila ang kanyang pakikipagkapwa at nagtungo sa kanyang bahay. Doon, naghanda si Lot ng pagkain para sa kanila, nagbe-bake ng tinapay na walang pampaalsa at sila'y kumain. Hindi pa kami nagtatagal na magkasama nang ang mga lalaki ng Sodoma, mula sa bata hanggang sa matanda, ay pinalibutan ang bahay na humihiling kay Lot na ilabas ang mga lalaki upang abusuhin sila. Lumabas si Lot upang harapin sila at isara ang pinto sa likuran niya. Nakiusap na huwag silang gumawa ng ganitong kasamaan. Inalok pa niya ang kanyang dalawang birheng anak na babae sa halip na payagan ang pinsala sa kanyang mga bisita. Isang desperadong desisyon na nagpakita ng kanyang pangako na protektahan ang mga pumarito sa kanyang bahay. Gayunpaman, tinanggihan siya ng karamihan at nagbanta na tratuhin siya ng mas masahol kaysa sa iba. Nang subukan nilang pasukin ang loob namagitan ang mga anghel, iniligtas si Lot at binulag ang mga umaatake upang hindi nila makita ang pinto. Pagkatapos, ipinahayag ng mga anghel kay Lot ang layunin ng kanilang pagbisita, ang nalalapit na pagkawasak ng Sodoma dahil sa labis na kasamaan nito. Hinimok nila si Lot na tipunin ang kanyang pamilya at lisanin ang lungsod. Sinubukan ni Lot na babalaan ang kanyang mga manugang, ngunit hindi nila siya sineryoso. Sa bukang liwayway, bago makapagdalawang isip si Lot, kinuha siya ng mga anghel sa kamay, kasama ang kanyang asawa at mga anak na babae, at inilabas sila sa lungsod sa pamamagitan ng awa ng Panginoon. Pagkatapos ay ligtas, binalaan ng mga anghel si Lot na tumakas sa kabundukan nang hindi lumilingon. Si Lot, natatakot na hindi niya magawa ito hanggang doon, ay humiling ng kanlungan sa kalapit na maliit na bayan, Zoar. Sumang-ayon ang anghel, pinapayagan si Lot at ang kanyang pamilya na magtago doon. Nang sumikat ang araw at makarating si Lot sa Zoar, winasak ng Panginoon ang Sodoma at Gomora ng asupre at apoy mula sa langit.
Ang asawa ni Lot, na sumuway sa utos na huwag lumingon, ay naging isang haliging asin. Kinaumagahan, bumalik ako sa lugar kung saan ako tumayo sa harap ng Panginoon, na nagmamasid sa takot habang ang usok ng pagkawasak ay umaangat mula sa lupa. Bagaman bumagsak ang banal na hatol sa Sodoma at Gomora, inalala ng Panginoon ang kanyang pangako sa akin at iniligtas si Lot, isang patotoo sa banal na katarungan at awa. Sa gitna ng hatol, ang pagkawasak ng mga lungsod na ito ay isang seryosong paalala ng mga kahihinatnan ng kasalanan at ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Mula roon, lumipat ako sa rehiyon ng Negeb at nanirahan doon. Pagkatapos kinuha ni Abimelech, hari ng Gerar, si Sara sa kanyang palasyo. Kinagabihan, ang Diyos ay nakialam sa isang kapansin-pansing paraan. Siya ay nagpakita kay Abimelech sa isang panaginip at binalaan siya na siya ay magpapasok ng isang malubhang pagkakamali sa pamamagitan ng pagkuha kay Sara dahil siya ang aking asawa. Si Abimelech, nagulat at natakot dahil sa panaginip, ay nagtanggol ng kanyang kawalang kasalanan sa harap ng Diyos. Sinasabing kumilos siya ng may mabuting hangarin batay sa impormasyong ibinigay namin ni Sara. Ang Diyos sa kanyang awa ay kinilala ang kanyang kawalang kasalanan at dahil dito, siya ay nakialam upang pigilan siyang magkasala laban sa kanya. Iniutos ng Diyos na si Sara ay ibalik sa akin at idinagdag na ako bilang isang propeta ay mamamagitan para kay Abimelech upang siya ay hindi mamatay. Sa bukang liwayway, ipinatawag ni Abimelech ang kanyang mga lingkod at ikinuwento ang nangyari na nagdulot ng matinding takot sa kanila. Tinawag niya ako at, labis na nababalisa, tinanong kung bakit ako kumilos ng ganoong paraan na inilalagay siya sa panganib na magkasala ng labis. Sa aking pagtatanggol, ipinaliwanag ko na naniniwala akong walang takot sa Diyos sa Gerar at natakot ako para sa aking buhay dahil sa aking asawa. Ipinahayag ko rin na sa pagsasabing si Sara ay aking kapatid, hindi ako nagsisinungaling dahil siya ay tunay na aking kalahating kapatid, pati na rin ang aking asawa. Ipinaliwanag ko na kami ni Sara ay nagkasundo na sabihin ito upang maprotektahan ang aming sarili. Si Abimelech, sa isang kilos ng mabuting kalooban upang ayusin ang hindi pagkakaunawaan, ay ibinalik si Sara sa akin at binayaran kami ng mga tupa, baka, mga aliping lalaki at babae. Nag-alok din siya ng kanyang mga lupain para sa amin na tirahan kung saan namin nais. Bukod dito, binigyan ni Abimelech si Sara ng 1,000 pirasong pilak bilang isang paraan upang linisin ang kanyang dangal.
Pagkatapos ng insidenteng ito, ang Diyos ay namagitan para kay Abimelech, sa kanyang pamilya, at sa kanyang mga lingkod upang muli silang magkaroon ng mga anak, dahil ang Diyos ay nagsara ng mga sinapupunan ng lahat ng mga kababaihan sa sambahayan ni Abimelech dahil kay Sarah. Narinig ng Diyos ang aking panalangin at pinagaling ang lahat sa sambahayan ni Abimelech na muling ipinapakita ang kanyang awa. At ang Panginoon ay dinalaw kami ni Sarah sa isang kahimahimala na paraan, tinutupad ang kanyang pangako sa isang paraan na lampas sa lahat ng aming inaasahan. Si Sarah ay naglihi at nanganak ng isang anak na lalaki sa aking katandaan ayon sa ipinahayag ng Diyos. Nang ipanganak ang aming anak, pinangalanan ko siyang Isaac bilang pagsunod sa Diyos. 8 araw pagkatapos ng kanyang kapanganakan, tinuli ko si Isaac, tapat na sinunod ang mga utos ng Diyos. Noong panahong iyon, ako ay 100 taong gulang, isang patotoo sa kapangyarihan at katapatan ng Diyos. Si Sarah, na puno ng kagalakan, ay sumigaw, nagbigay sa akin ng tawa ang Diyos, at lahat ng makarinig nito ay tatawa kasama ko. Hindi namin akalain na sa aming katandaan ay pagpapalain kami ng kagalakan ng pagkakaroon ng isang anak. Sa araw na naawat si Isaac, nagdaos ako ng isang malaking salu-salo na nagmarka ng simula ng isang bagong kabanata sa aming buhay. Gayunpaman, hindi lahat ng bagay sa aming pamilya ay dahilan para sa pagdiriwang. Isang araw, nakita ni Sarah si Ishmael, ang anak ni Hagar na aking naging anak, na nilalait si Isaac. Ito ang nag-udyok kay Sarah na hilingin sa akin na paalisin sina Hagar at ang kanyang anak, dahil ayaw niyang si Ishmael ay makibahagi sa mana kay Isaac. Ang kahilingang ito ay labis na ikinabagabag ko dahil si Ishmael ay anak ko rin. Ngunit ang Diyos ay namagitan. Sinabihan akong huwag mabahala dahil sa bata o sa iyong aliping babae. Sinabi niya sa akin na gawin ang hiling ni Sarah, sapagkat sa pamamagitan ni Isaac ay tatawagin ang aking lahi. Gayunpaman, ipinangako rin ng Diyos na gagawin si Ishmael na isang bansa dahil siya ay aking anak. Sa mabigat na puso ngunit nagtitiwala sa pangako ng Diyos, inihanda ko sina Hagar at Ishmael para sa kanilang pag-alis. Binigyan sila ng mga probisyon para sa paglalakbay at nagpaalam sa kanila sa bukang liwayway. Hindi iniwan ng Diyos si Ishmael. Nang si Hagar at ang bata ay nasa isang desperadong sitwasyon sa disyerto, ang Diyos ay namagitan na tinitiyak sa kanila ang isang hinaharap at banal na proteksyon. Lumaki si Ishmael sa ilang, naging bihasang mamamana, at ang kanyang ina ay ipinag-asawa siya sa isang babaeng taga-Ehipto. Noong panahong iyon si Abimelech at Phicol, ang pinuno ng kanyang hukbo, ay kinilala ang pagpapala ng Diyos sa aking buhay at naghangad na tiyakin ang isang relasyon ng mutual na katapatan sa akin.
Sumumpa ako na tratuhin sila ng may parehong katapatan na ipinakita nila sa akin. Gayunpaman, nagkaroon ng tensyon dahil sa isang balon na inagaw ng mga lingkod ni Abimelech. Sa kabila ng sigalot na ito, nagawa naming magkaroon ng kasunduan at nagdiwang ng isang tipang tinatakan ng palitan ng mga regalo at mga panata sa Beersheba na nangangahulugang balon ng panata. Pagkatapos ng mga mahalagang pangyayaring ito sa aking buhay, isang araw ay nagpasya ang Diyos na subukin ako. Tinawag niya, "Abraham." Sumagot ako, "Narito ako," palaging handang makinig sa kanyang tinig. Pagkatapos, binigyan niya ako ng isang utos na yayanig sa puso ng sinumang ama. Dalhin mo ang iyong kaisa-isang anak na si Isaac na labis mong minamahal, pumunta sa rehiyon ng Moria at ihandog siya bilang isang handog na susunugin sa bundok na ituturo ko sa iyo. Hindi ko maipaliwanag ang bagyo ng mga damdamin na bumalot sa akin sa sandaling iyon. Ngunit sa hindi matitinag na pananampalataya sa Diyos, bumangon ako ng maaga kinabukasan, inihanda ang aking asno at nagsimula ng paglalakbay kasama ang dalawa sa aking mga lingkod at ang aking minamahal na anak na si Isaac. Pinutol ko ang kahoy para sa handog at nagpatuloy kami sa lugar na itinuro ng Diyos. Sa ikatlong araw ng aming paglalakbay, natatanaw ko ang destinasyon mula sa malayo. Doon sinabi ko sa aking mga lingkod na maghintay kasama ang asno habang si Isaac at ako ay magpapatuloy. Sasamba kami at pagkatapos ay babalik kami sa inyo, tiniyak ko sa kanila. Pinasan ko kay Isaac ang kahoy para sa handog at inilagay siya sa dambana. Nang inabot ko ang kutsilyo upang gawin ang iniutos ng Diyos, isang tinig mula sa langit ang pumigil sa akin. "Abraham, Abraham," tawag ng anghel ng Panginoon. Sumagot ako, "Narito ako," at inutusan ako ng anghel na huwag saktan ang bata na nagpapakita na ang aking takot sa Diyos ay totoo dahil hindi ko ipinagkait ang aking kaisa-isang anak. Tumingin ako sa paligid at nakita ang isang lalaking tupa na naipit sa mga sungay nito sa isang palumpong. Kinuha ko ito at inihandog bilang handog na susunugin kapalit ng aking anak. Ang lugar na iyon ay tinawag na Ang Panginoon ay Maglalaan, isang deklarasyon na naging patotoo sa pagbibigay at katapatan ng Diyos. Pinagpala ako ng anghel ng Panginoon sa ikalawang pagkakataon mula sa langit at magkasama kaming bumalik sa Beersheba kung saan ako ay patuloy na namuhay, pinag-isipan ang malalim na aral ng pananampalataya at pagsunod na itinuro sa akin ng Diyos sa bundok ng Moria. Si Sarah, ang aking minamahal na asawa, ay nabuhay ng 127 taon. Ang kanyang kamatayan sa Kiryat Arba, na kilala ngayon bilang Hebron sa lupain ng Kanaan, ay nag-iwan sa akin sa malalim na dalamhati.
Nagluksa ako para sa kanya at nagdalamhati, nararamdaman ang kawalan na iniwan ng kanyang paglisan sa aking buhay. Pagkatapos umalis mula sa lugar ng kanyang kamatayan, lumapit ako sa mga anak ni Het. Ako ay kasama nila bilang isang dayuhan, walang pag-aari na lupa. Sinabi ko sa kanila, bagaman ako ay isang dayuhan lamang na naninirahan sa inyo, mangyaring ipagkaloob ninyo sa akin ang isang piraso ng lupa upang mailibing ang aking asawa. Nais kong bilhin ito sa isang makatarungang halaga upang magtatag ng isang libingan ng pamilya sa kanilang kalagitnaan. Si Efron, na naroroon sa pulong, ay bukas palad na nag-alok ng parehong bukid at yungib sa harap ng lahat ng naroroon, na nagsasabing, "Ibinibigay ko ito sa iyo sa harap ng aking mga kababayan, ilibing mo ang iyong asawa." Kaya, ang bukid ni Efron sa Macpela, kasama ang yungib at lahat ng nilalaman nito, ay naging aking pag-aari na opisyal na nakuha sa harap ng mga pinuno ng komunidad doon. Inilibing ko si Sarah, na minamarkahan ang bukid ng Macpela na nakaharap sa Mamre sa Canaan bilang aming libingan ng pamilya. Ang pag-aangkin na ito sa harap ng mga anak ni Het ay nagtiyak ng isang lugar ng pahingahan para sa aking pamilya sa mga darating na henerasyon, isang patotoo sa aking buhay sa kanilang kalagitnaan at sa aking pangako sa lupain na ipinangako ng Diyos. Pagkatapos ng kamatayan ni Sarah, ang aking puso ay nakahanap ng aliw at kasamahan kay Ketura, isang babaeng pinakasalan ko. Biniyayaan niya ako ng higit pang mga anak, sina Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak at Shua, kaya't pinalawak ang pamilya na ipinangako sa akin ng Diyos. Si Jokshan, isa sa aking mga anak, ay naging ama nina Sheba at Dedan na nagpapatuloy ng angkan na ipinangako ng Panginoon na magiging kasindami ng mga bituin sa langit. Kay Isaac, ang anak ng pangako na ipinanganak ko kay Sarah, ay iniwan ko ang lahat ng aking ari-arian, tinutupad ang itinakda ng Diyos. Nabuhay ako ng 175 taon, isang buhay na puno ng mga hamon at pagpapala, na minarkahan ng aking relasyon sa Diyos at ang aking pangako sa kanyang mga utos. Nang dumating ang aking oras, namatay ako ng payapa, nasisiyahan sa buhay na aking ipinamuhay at sumanib sa aking mga ninuno, nag-iwan ng isang pamana ng pananampalataya at pagsunod. Ang aking mga anak na sina Isaac at Ismael, sa kabila ng mga distansya at pagkakaiba, ay nagsama upang ilibing ako sa yungib ng Macpela, ang lugar na aking nakuha bilang isang libingan ng pamilya. Inaasahan ko na ang kwentong ito ay magbigay ng inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na magtiwala sa Diyos at sundin ang kanyang mga paraan gaya ng ginawa ni Abraham. Salamat sa iyong pagdalo at naway pagpalain kayo ng Diyos.